Sinibak na sa pwesto ang isang pulis sa Cebu matapos umanong manapak ng truck driver. Sa Quezon City naman, isang pulis din ang arestado matapos magwala at mamaril ng sibilyan dahil sa mansanas. Umaaksyon si Lesley Vestil.
Tadyak at suntok ang inabot ng isang truck driver sa video na ito na kumalat ngayon sa social media. Nangyari ang insidente noong Biyernes ng hapon sa AC Cortez Avenue, Mandaue City, Cebu. Ang nanakit sa lalaki, isa palang pulis. Kinilala itong si PO3 Renato Inot na naka-assign sa City Intelligence Branch. May kasama pa itong lalaking naka-orange na may hawak na baril. Ayon sa biktima, bigla na lang silang hinarang ng motorsiklong sakay si Inot at kasama nito. Dito na raw niya hinamon ng away at sinaktan ang truck driver.
That's why ni sunod lang sad mi kay mao man gyud nay practical rule kay ug mudagan mi ato na may tendency nga kami na sa i-hunt down. Mao to nagpadaplin mi niya. Didto na sila nagbrawling, which is murag namulata.
Nadapatan ka niya?
Wala man gyud ko ingon na igo sa iyang dapat kay ni lihay lang gyud ko ba kay lisod na kaayo.
Pero nagitiunan kag armas.
Gi ako yung nahinumduman nga iyang giingon ato na time is that ngano isog ka musukol ka.
Pinatawag ng City Police si Inot para magpaliwanag pero hindi ito sumagot. Naglabas na ng relief order laban sa pulis at ilalagay ito sa personal holding unit ng Mandaue City Police.
Pag-report na rito is didisarmahan ko siya. Kukunin ko yung kanyang baril and then kukunan namin statement yung complainant and witness and then papile namin ng kaso kung ano ang kalalabasan nito, kung anong kaso niya sa criminal at saka sa administrative case.
Patuloy din ang investigasyon sa pagkakakilanlan ng kasama ni Inot na nanutok ng baril. Arestado naman ang isa ring pulis na si PO3 Edgar Nergatan na nakadestino sa Regional Safety Battalion sa Calabarzon. Kinasuhan ito dahil sa pagwawala at walang habas na pamamaril na ikinasugat na tatlong tao, kabilang na ang 8 taong gulang na bata sa Novaliches, Quezon City. Sa investigasyon, bumili ng mansanas ang pulis pero nang singlin ay nagalit at namaril umano ito. Nahaharap naman sa kasong obstruction of justice ang tatlong sibilyan na kasama ng pulis nang mangyari ang insidente. Umaaksyon, Leslie Caminade Vestil, News 5.